Ano ang ginagawa ni Lola sa damuhan? Shh! Itinago ko ang magnet dito sa may poso. Kapalit nito ay isang gift pack. In-announce ko sa aking page kung nasaan ako. Ayun na nga, nagsidatingan ang mga maghahanap.
Kakain mo!
Matagal-tagal silang paikot-ikot. Ang iba ay napaakyat pa kung saan-saan dahil porsigido silang maghanap at makuha ang prize. May isa rin tayong kwelang follower na si Lolo. Napasaya niya talaga ako. Going back, kung saan-saan po talaga naghanap ang mga hunters. Pero sa huli, si ate lang palang makakakuha. Congratulations po!
Kakain mo!
Pagkatapos nilang maghanap, ay nagbigay din ako ng stickers. Noong pauwi na kami, may mga chikiting na followers din kaming nasalubong sa gilid ng traffic. Binigyan ko po sila ng kaunting biyaya at stickers. Sa susunod po ulit!